Hi! Maayong buntag. It's early live. Uh, I'm here to inspire mga ko, oh, of course, kapwa Pinoy dreamers na gustong makaahon sa buhay, gustong makalaya. We are celebrating Independence Day today. It's um, commemoration or um, remembering ng kalayaan natin uh, from Spain. Hello po, kumusta po tayo? Maagang pagla-live ito because every ano, every second uh, Thursday meron kaming global um, coaches mastermind. So katatapos lang. So ano, sa isip ko sayang naman yung ano, sayang naman yung oras ko. I still have um, isang oras mahigit bago ang um, Millionaires Mastermind. So kaya I decided na mag-live na muna. So, ayan, sa mga di nakakilala sa akin, si Lynette po ito, tubong Davao, isang Bisaya. So, nakatira dito sa Japan for isang dekada and a half. Yeah, fifteen years. And um, yeah, back then, isa po akong um, educator uh, sa tatlong colleges sa Pilipinas. And dahil isa akong breadwinner, um, pumunta ng Japan, um, pangarap na makaahon ng konti sa buhay. Of course, may wish naman ako, may dream naman ako na yumaman. So, I was thinking na ma- matatagpuan ko siya sa pagiging trabahante. So, kaya pumunta ng Japan kahit mahirap, kahit sobrang nakakatakot, um, sobrang kabado. So, ayun, pumunta pa rin, go pa rin, go ng go, sulong pa rin kahit walang bala. <laughs> So, ayun, and then naging caregiver ng sampung taon kay Gofukushishi po, meaning um, national license holder po uh, bilang um, caregiver. And uh, bago ako nag-alis sa pagiging trabahante, I started this business five, five years and a half ago. And after, after seventeen or one year and five months, ay naging full-time na po ako dito. Uh, nagpaalam na po sa sa boss para mag-focus na dito sa business. So, ayan, kumustamos po. It's, anong araw ba ngayon? It's Thursday. It's Thursday, it's our learning day. And uh, learning day para sa mga uh, breadwinners, dreamers na andito na sa business. It's for official business owners sa buong mundo. So, it's our busiest day um, para pakainin namin ang aming brain cells, uh, makinig ng nuggets, makinig ng nuggets, and sometimes um, Um, ako mismo or tayo mismo yung nag-share sa mastermind. So, actually, I am scheduled also very soon. I'll be talking in our global mastermind uh, for leaders. Yuhu! <laughs> So, ayan. So, at naalala ko lang dati kasi hindi ko pangarap yung, yung magsalita, lalo na in English kasi hindi naman ako kagalingan sa English. But, uh, dahil sa nagagawa ng business na to, dahil sa mga transformation na nangyayari sa buhay ko through this business, uh, ginusto ko nang magsalita. Um, kapag mag, though hindi pa ako masyado yung, ah, ano, ako, ako magsalita, though hindi ako nagsasabi, pero pag may nag, uh, pag may nag-contact na, pag may renraku na, I cannot say no for it. So I have to say yes. So, iba na yung feeling. And I remember that, uh, after my coaching, five years and a half ago, after my coaching, ano, kasi English speak, English speaking yung coach kahit Pinay siya, kasi nasa Canada nga siya. Sabi ko, ang hirap naman English, pero ang naintindihan ko, I'll be successful here. Naintindihan ko naman, but intindihan ko naman lahat ang, ang, ang salita. Pero ang ano, ang puang ko doon is, kung ako na yung magsasalita, hindi ko na siya kakay-, hindi ko kakayanin. I'm not confident enough to enough na magagawa ko yung gina-, ginawa niya na mag-explain sa akin ng business. So sabi ko sa sarili ko, uh, with conviction, <laughs> na I will never be a coach. I don't want to be a coach. Naghanap lang ako ng business, naghanap lang ako ng extra income, naghahanap ako ng sarili kong business, naghahanap ako ng pera, hindi para maging speaker, hindi para maging ganun kagaling magsalita. So aside from I'm shy. So I declared that, but ano, na-rebuke <laughs> naman siya later on kasi nung nagkaroon na tayo ng resulta, sabi ko, hala, parang gusto kong magsalita, parang gusto kong mag-inspire, parang gusto kong i-share tong nasa puso ko na, hala, hindi kala, hindi pala natin kailangan kumayod ng lifetime. Meron palang paraan. Hindi natin kailangan maging empleyado lifetime kung ayaw naman natin. Hindi natin kailangan maggamang or, uh, magtiis um, sa ginagawa natin. Gaya sa akin dati, ano, caregiver, yes, I love jo- my job. I love my what I did, ne, pagiging caregiver. I love teaching also. Um, pero dumating sa punto na umiyak na ako kasi I feel like Ano, hanggang dito na lang ba hanggang dito na lang ba yung buhay ko? Hanggang kailan ako magtitiis sa sinasapat lang na sweldo? Hanggang kailan ko titiisin itong, um, survival mode palagi na pagtanggap ng sweldo magbabayad ka lang ng mga bayarin, yung matitira pang pag ah, pang foods lang, eh, wala ng extra, mostly ne. So, hanggang kailan kaya ako ganito? Kaya at hanggang kailan ba ah, hanggang hindi ba mag-i-increase yung sweldo ko kasi nakapasa na ako ng exam, ano, nag-increase siya ng konti pero nag-increase din ang deductions, nag-increase din yung taxes. Kaya sabi ko, parang pinapaikot lang ako ng ano, parang pinapaikot lang talaga ako kasi tinaas nga yung sweldo ko, tumaas naman ang deductions. So, hindi mo talaga mararamdaman. So, kaya sabi ko, it's really time to change para magkaroon ako ng kalayaan. I I really ano, that moment nung nagkaroon ako ng question sa sarili ko na hanggang kailan ako ganito? Hanggang kailan ako magtitiis ng daily na pagod? Yung sagad na sagad, yung parang wala nang mapaglagyan ng pagod mo kundi pagod. At magreklamo ka na kahit hindi ka magreklamo sa family mo or sa mga kaibigan mo, nagrereklamo ka deep inside you, nagsasabi ka sa sarili mo, ano, sinabi ko sa sarili ko, ito ba yung resulta? Ito ba yung karapat-dapat sa'yo, Lynette, after all those years na ano, naggambaro ka para makatapos ng pag-aaral, to have ano, dalawang diploma and then magkaroon ng license sa Japan. Ito ba yung kapalit? So, ne, kaya sabi ko, I know, mayroon pang something, meron pang better, meron pang better life. Kasi ang daming mayaman sa mundo, ang daming well-off. So, bakit ako ganito? So, sabi ko, yung mga ano, merong yung well-off, iba naman yung ginagawa nila sa ginagawa ko. So, naisip ko talaga na, naisip ko na, kung ang bansa ko nga, kung ang Pilipinas ay nagkaroon ng kalayaan, ako pa kaya na tao? I have the ability to to do things than the country. Kasi ang country, nagkaroon siya ng kalayaan through people. So, ibig sabihin, ang power doon to have kalayaan ng Pilipinas ay through individuals, ne? So, tayo. So, for me, because of that, I believe na tayo mismo ay may kakayahan na magkaroon tayo, kahit tayo lang, yung sarili lang, na magkaroon ng kalayaan.
And that's the time I decided na maghanap ng sariling business. It took me one year. It took me one year para makatagpo ng business na para sa akin and ito po yun. So it took me one year mag-attend ng mga seminars, ano, looking for business na, na legit of course, na ansin ako and at the same time doable, ano, magagawa ko siya, and flexible ne, na kaya ko siyang gawin kahit trabahante pa ako. Na kaya ko siyang gawin kahit wala ako masyadong knowledge sa business as a beginner. It's really hard to start a business na wala kang guide, na mangangapa ka. That's why those one year of looking for something business ay hindi ako nag-grab. It's because reasons are wala akong pangkapital. Next is wala akong oras na i- ibibigay doon ng buong buo sa business na sisimulan ko. And then wala akong knowledge. I'm not confident enough or okay lang naman hindi confident basta meron kang something background sa business, 'di ba? But I didn't have that. Kaya kahit twelve months ako nag-a-attend ng mga seminars, I, I never decide na I never decide to do kahit isa. Even I love those. I, I consider some things na I like kuruma kanke, ano, kuruma kanke yung number one ko na, and then number two, it was ano, teaching related uh, something business, and then marami pa. Marami pa, and then kahit gusto ko, gigil na gigil ako, hindi ako nagpa hindi ako nagpadala sa emotion ko na grab mo na kasi uhaw na uhaw nga ako. So naghanap pa rin ako ng some, naghanap talaga ako ng something. Eh siguro nag nagpigil sa akin talaga yung, yung number one ay yung ano, hindi ako stable financially and ano, wala naman ako mapagkukunan ng pangkapital talaga, 'di ba? Nambyaku maana na nambyaku mang, nanzen mang, 'di ba? Wala naman akong ganun. Kaya after one year, ito natagpuan ko to, about to to quit っていうか, I told myself na baka hindi para sa akin talaga yung business world ne. <laughs> But ano, fortunately, nakita ko to na itong business na to in social me- media saying na you have a free time and gusto mo magsimula ng business na pwede mong gawin isang oras kada araw. And then, gamit mo lang ang cellphone at wifi. That's why even on your break time, you can do a business in just ten minutes. And then after work, you can do the business on fifty minutes. So a total of one hour. Example ne. And of course, with that plus, magpo-post ka every single day kasi you have to be on social media kasi yung business mo ay on social media instead of magre-rent ka ng place. Sabi ko, oh, doable. But then that time, ang income, ang income ng, ng person na yun was around forty-five, forty-five lapad sa isang buwan, sabi pa niya. Sabi ko, it's too good to be true. Hindi ako makakapaniwala kasi sa ganun lang effort, sa ganun lang na ginagawa, ganun kalaki ang income. So, hindi siya kapani-paniwala. But still, I was longing for kalayaan talaga. Ano, kalayaan sa, sa, ano, sa pe, sa financial, sa oras. Kaya sabi ko, kahit natatakot ako, kahit, kahit may pangamba, ano, I'll go for it. I will try for this. And silipin ko lang, libre naman yung webinar, ne? Yung webinar na ino-offer po namin ng twice a week. And yun, libre naman. So, pinanood ko. And then, ayun, doon na nagsimula yung aking, yung breakthrough, ne? Turning point. And, ayun. So, kaya inspiring aking mga followers dyan. Gusto kong i-share itong sinend ko today sa Kizuna family, ne? Ano, which is, I think, nilagay ko sa, ano ne? Nilagay ko sa caption na um, today is a ano, commemoration or we are celebrating the Kalayaan, Araw ng Kalayaan or Independence Day ng Pilipinas. So it's not only a commemoration but also a reminder to us about freedom, about kalayaan. If ang bansa ay naghahangad ng kalayaan, so with us, individuals, ne? Kasi we are living, ne? Ano, we are living, we, ano, kailangan natin hindi lang mag-exist, but we must live our lives, ne? So, and I want to inspire you now while celebrating today our Kalayaan Day, ano, let's ask ourselves also kung ano nga ba, anong klaseng freedom ang gusto mo ring i-claim para sa sarili mo. Ne? And then next is, saan ka kailangang mag-decide na magbigay ng extra energy, extra love, and extra belief sa future mo. Ne? Ibig sabihin, kung ano yung sitwasyon ng buhay mo ngayon, sapat na po ba yan? Hindi ka na ba naghahangad? Hindi ka na ba naghahangad ng something na magkaroon ka ng kalayaan? Kalayaan sa oras, for example, you will, ano, you will be in control of your time, kagaya ko. Ne? Today, ang aga ko nagising, it's because we have mastermind. It's our learning day. It's our mastermind day. And every month, meron kami once a month na coaches mastermind. And today po yun. Kaya sobrang aga ko today. Maaga akong naligo, maaga akong, maaga akong nag, nag-learn, <laughs> maagang nagbigay ng nugget sa Kizuna. So, ganon. And then, later on, I can nap. Later on, I can decide on, pag ganitong araw, kunti isa, dalawa lang yung tuturuan ko. Hindi ako tatanggap ng maraming schedules because it's a learning day, ne? It's like my own business, business, Din eh. Sarili kong business, nabigyan ko din ng oras kasi I am also running my own business aside from teaching people's ano, building stage or ano pa, kahit matanda na sila sa business. So, ano ba, kayo po, kayo po na kagaya ko na maraming pangarap sa buhay, na it could be natutulog na, natutulog na yung mga pangarap and you're about to quit kasi isip mo matanda ka na, you are too late, or simpleng tao ka lang, hindi ka naman nakapag-college gaya kay Lynette, or wala kang kakayahan kasi matagal ka na sa Japan, hindi ka na marunong mag-English, or hindi ka nakapag-college, uh, wala kang pera, wala kang ipon. Kahit anong dahilan pa po yan, you still deserve to have a freedom. You still deserve a better life. Kasi I was on your shoes before. Takot mag-English, I will never be a coach. Sinabi ko pa yung sarili ko. And wala akong pangkapital. Wala masyadong oras. Lahat tayo may oras. We all have twenty-four, twenty-four hours a day. But we must, we must allot, ne? Kailangan natin mag, kung sa Bisaya pa, magahin. Or ano ba sa Tagalog? Magbigay oras. It's not about not having time, but it's about making time. Magbigay oras, making time sa mga bagay na magbibigay ng quality life sa atin. So, kung wala ka sa quality life ngayon, so, ano, ibig sabihin wala kang kalayaan. Wala kang kalayaan. So, it's time to make your own kalayaan. It's time to declare. It's time to declare. Bago tayo mag-celebrate ng ilang buwan ka ng boss free, you have to be boss free. But bago ka maging boss free, kailangan mo magsimula ng something para mag-suffice ng needs mo. Ano, masasandalan mo na uh, makapagbayad ng bills, ano, na balang araw hindi mo na kailangan talagang kudkod kayod, na balang araw hindi mo na kailangan mag, uh, mag-sacrifice ng health mo, ng oras mo, para lang mabuhay, para lang makakain. Ne? Gaya ko, I'm so tired of working. Since bata pa ako, I was working. I am working. I was working para makakain, para may matirhan, para makapag-aral, para may pambili ng lapis, para may pambili ng uniform, lahat-lahat. So I'm so tired of that. But I am grateful to have those experience. Because of that, I'm so hungry and dedicated now. Ayoko nang balikan ang buhay na ganun kahirap. Ayoko nang balikan ang hirap and mahirap na buhay. And I am here dedicating my life. Na this business, I'm always saying na this is my life. Na I am here for a mission to help people kagaya ko. Maraming pangarap pero hindi alam paano makamit.
Ano, pagod na pagod na sa kakakayod ng ilang dekada na palaging ibang uh, uh, family ne, family or relatives palagi yung iniisip na kinakalimutan ng sarili. Na simpleng tao lang ako, I don't deserve a better life. We all deserve a better life kasi gawa tayo ng Diyos. We deserve kalayaan. We deserve freedom. Yeah. Kasi we are human beings na ginawa tayo ni God to enjoy His abundance. To enjoy, to enjoy His creations. Na ano, may nabasa, may nabasa nga ako, nanggigigil ako sa mga binabasa ko sa ikinalibro na um, <laughs> success. Success is not a commodity. Something ganun eh. Success is not a commodity. Ano ba other term for commodity? It's not a resources. It's not one of the resources na limited. Success is unlimited. It's uh, success is not a game na kung may nanalo, may matatalo. Na hindi ibig sabihin, ibig sabihin ng success ay hindi siya game na pag nanalo ako, dapat matalo ka. Hindi ganun. Lahat pwedeng manalo. Hindi gaya ng game na kailangan may mana- matalo. And it's not a commodity na limited lang na kapag na-consume ko na ay wala nang para sa'yo. So, ganun, ganun ako nagigigil dahil doon sa reality na I never realized before. Nakakala ko lang dahil gaya ngayon, Japan, nakaranas ng yun, nagmamahalan na ang mga ano, mga bilihin, sana all nagmama, nagmamahalan. <laughs> Na maraming nag-iisip na hindi talaga na-realize. Naging maraming nag-iisip dahil sa hirap ng buhay ngayon, hindi ko na kaya magsimula ng business. It's not that. It must be a reason for you to start. It's it must be a re- reason for you to start something, building your own business with a passive income. Passive income can make you sleep, travel without working. In time. Kasi i-build ka po yan. So if you're what, if you are like those ano person or ano yung na-describe ko a while ago, just contact me anytime and I can teach, I can guide you, I can I can tell you a story on how I started, what I did, what I'm doing for me to get that success and to to keep that success. Kasi ang job natin sa success, to, to get and to, to, to get and to keep. Get it and keep it. Yeah.
So, I'm here, I'm here dedicated to help um, mga uhaw. Mga uhaw ha, hindi yung paling-paling. <laughs> Uhaw to reach your dreams. Na willing kang trabahuin by just giving one grounded, dedicated, real heart. That one hour for your freedom. Ne? Freedom na pinapangarap mo, you cannot be rich. You cannot get that by just doing for one week, one month, one year, but continuously. Ne? Kasi ang trabaho nga natin sa success, it's an obligation, it's our duty to get it and to keep it. And I can walk with you. I can guide you. And also to develop din ang iyong sarili. Kasi we will never be successful if we don't embrace our self-growth. So, uh, what I'm doing, I'm offering a service, uh, I'm offering a full package system na may services na mentorship, mentor, may mentorship na lifetime, merong training na lifetime, na uh, self-pace, hindi coach pace, hindi mentor pace, mentor's pace, but your pace. Ibig sabihin, pwede mo siyang i-access anytime na pwede ka, kahit nasa C R ka. <laughs> Basta pwede ka. And I'm just asking you thirty minutes per day for your training site, thirty minutes for your other things na gagawin sa business. Ano yung other things? Baka natatakot na naman kayo. Mag-post, mag-engage, which is we are all doing. We can earn from that if we have a business. Ano pa meron sa system? Automation na magpapatakbo ng business mo. twenty-four oras, kahit tulog ka, kahit nagta-travel ka, if ano, fully built na ito. Ano pang meron? My community! That is the biggest one. Biggest one, one of the biggest things. Ne? Community wherein you can rely on, you can cry on, you can celebrate with, um, na, mapag, na makapag-practice ka, na walang judgment, na you can show up anytime you want, but of course, the way you show up, that's the way you grow your business. Yeah. Ma- at marami pa. And yun lang ating pang-inspire today. Happy Kalayaan. I'm wearing this. Aking Filipiniana, pag ganyan. Ano ang tawag nito? Hindi ko alam tawag nito eh. <laughs> So, happy Kalayaan Day sa ating kap, uh, kapwa Pinoy natin dyan. So, thank you, thank you for watching the, eh, din. Uh, sino ba dito? five million viewers. Maraming salamat. Magandang umaga. It's a uh, umagang kay ganda. Nagla-live agad tayo kasi kalayaan. Sa lahat, para sa mga naghahangad ng kalayaan. Hello, Ate Cons! Mayong buntag diya!
Ate Arlene, maayong buntag. Ate Jing, Happy Millionaires Mastermind Thursday po. Yes, katatapos lang ng Coaches Mastermind. Ate Jing, thank you po. Salamat. Bisaya, Bisayaan ba? Maayong buntag, Coach. Happy Independence Day. Yes! Uh, let's claim our kalayaan, guys! Ayan, hello, Berkey. Nagtatrabaho po ba kayo? <laughs> Thank you po, Ate Sheila. Thank you po, Ate Cynthia. Thank you po, Ate Sangkay. Thank you po. So yan lang po ating pang-inspire today sa lahat ng nangahangad ng kalayaan or hindi pa naghahangad pero you have questions, something in your heart. Hanggang dito na lang ba ako? Hanggang kailan ako magtitiis ng mahirap na buhay? Hanggang kailan ako magtitiis sa paycheck to paycheck or in short, kahigto ka. Ano sa man akong buhok today? Uy, uy naligo na ko ha. <laughs> Pero hindi pa ako nag-exercise. I have to do after this. So, yeah, if you have that question in your heart na, and pagdating ng panahon, pag eighty na ako, may pera pa ba ako? Makakapanglibre pa ba ako sa mga apo? Makakapag-travel ba ako? Or kailangan ko pang magtrabaho? Yeah. So kung gusto mong may pera ka on your retiring age, retire, retired ka na, then yung nengkin mo sa Japan, siguradong, siguradong, sigurado ako na hindi talaga magkakasya sa lifestyle mo. Kasi kailangan na ng mga medicine or ano, healthy lifestyle, mahal, mahal, mahal. So, preparation sa mga araw na yon and to enjoy life while bata ka pa. We are still young, lalo na by heart. So start your own business. Build your passive income wherein there is someone who can guide you. There's community that you can rely on na hindi ka uh, maiiwan. Maliban na lang kung iiwan mo ako o iiwan mo. <laughs> So contact me at any time po directly or anywhere kung saan mo makita ang live na to and para mag-guide po kayo. It's a globally registered ano, business and Japan government certified business model po ng ilang dekada na. So, anshin shite kudasai ne. I'm paying tax for almost five years. So see you inside po. And I would love, uh, I would love, love to celebrate your independence, Independence Day. <laughs> A year, two years, three years, or years from now. Happy Independence Day. Ikaw ang proof. Ikaw ang proof that we can truly have a freedom kung trabahuin nila itong business. Still working on, coach, kumakapit dahil sa pangarap. Yes. Kapit lang, Kapit lang. Yes, thank you po. So we all deserve a better life. Lahat po tayo, kahit anong status mo sa buhay, ay kayang gawin, kayang trabahuin, kayang makamit ang kalayaan. Para sa sarili, para sa pamilya, para sa mission, and of course, obedience sa Kanya. We are all made by Him to enjoy life, to live life with purpose. God bless everyone. Have a great Mil- Millionaires Mastermind sa lahat ng business owners. Kagaya ko. Bye for now po. <laughs>